Ang Hatol ng Kuneho ni Vilma C. Ambat.
Noong panahon ng mga hayop ay nakapagsalita pa. May isang tigreng naghahanap ng pagkain sa gubat. Subalit sa kanyang paglilibot nahulog siya sa napakalalim na hukay. Paulit-ulit na sinubukan ng tigre upang makaahon. Subalit siya ay nabigo. Sumigaw siya ng sumigaw upang humingi ng tulong subalit walang nakarinig sa kanya. Kinabukasan, muling sumigaw ang tigre upang humingi ng tulong hanggang mapaos. Gutom na gutom at hapong-hapo na ang tigre. Dumapasay na lamang siya sa lupa. Naisip niyang ito na ang kanyang kamatayan. Walang ano-ano ay nakarinig siya ng mga yapag. Nabuhayan siya ng loob at agad tumayo.
Tulong!
Ah, isang tigre.
Sabi ng lalaki habang nakadungaw sa hukay.
Pakiusap! Pakiusap, tulungan mo akong makalabas dito.
Pagmamakaawa ng tigre.
Pamamakaawa ng Kung tutulungan mo ako, hindi kita makakalimutan habang buhay.
Naawa ang lalaki sa tigre subalit naisip niyang baka kainin siya nito.
Gusto sana kitang tulungan, subalit nangangamba ako sa maaaring mangyari. Patawad. Ipagpapatuloy ko na ang aking paglalakbay.
Wika ng lalaki at nagpatuloy sa paglalakad.
Sandali, sandali, huwag mong isipin yan.
Pakiusap ng tigre.
Huwag kang mag-alala. Pangako ko, hindi kita sasaktan. Nagmamakaawa ako, tulungan mo ako.
Cut. Go.
Kapag ako ay nakalabas dito, tatanawin ko ang malak... Kapag ako ay nakalabas dito, tatanawin kong malaking utang na loob.
Tila labis na nakakaawa ang tinig ng tigre kaya bumalik ang lalaki upang tulungan ito. Nakahanap siya ng troso, dahan-dahan niyang ibinaba sa hukay. Gumapang ang tigre sa troso hanggang makaahon sa hukay. Nakita ng tigre ang lalaking tumulong sa kanya. Naglaway ang tigre at naglakad paikot sa lalaki.
Sandali, hindi ba nangako ka sa akin na hindi mo ako sasaktan? Ito ba ang paraan mo ng pagpapasalamat at pagtanaw ng utang na loob?
Sumbat ng lalaki sa tigre.
Wala na akong pakialam sa pangakong iyan dahil nagugutom ako. Hindi ako kumain ng ilang araw.
Tugon ng tigre.
Sandali, sandali.
Ang pakiusap ng lalaki.
Tanungin natin ang puno ng pino kung tama bang kainin mo ako.
Sige.
Ang wika ng tigre.
Pero pagkatapos natin siyang tanungin, kakainin na kita, gutom na gutom na.
Ipinaliwanag ng tigre at ng lalaki sa puno ng pino ang nangyari.
Anong alam ng tao sa pagtanaw ng utang na loob? Bakit ang aming mga dahon at sanga namin ang inyong kinukuha upang mapainit ang inyong mga tahanan at maluto ang inyong mga pagkain? Mga taon ang aming binibilang upang lumaki at kami pag ano? Lumaki. Kapag kami na malaki na, pinuputol ninyo kami, ginagamit ninyo kami sa pagpapatayo ng inyong mga bahay at paggawa ng inyong mga kasangkapan at isa pa tao rin ang kasangkapan at isa pa tao rin ang humuhukay ng butas na yan, utang na loob. Huwag ka nang magdalawang isip, tigre. Sige, pawiin mo ang iyong gutom.
O ano masasabi mo doon?
Tanong ng tigre habang nananakam at nginungusuhan ang lalaki. Go. Sa mga sandaling iyon ay dumaan ang isang baka.
Hintay, hintay.
Pakiusap ng lalaki.
Tanungin natin ang baka sa kanyang hatol.
Sumang-ayon ang tigre at ipinaliwanag nila sa baka ang nangyari. Hiniling ng dalawa ang opinyon ng baka. Sa ganang akin, walang duda sa kung ano-ano ang dapat gawin. Wika ng baka sa tigre. Dapat mo siyang kainin. Tignan mo, mula nang kami maisilang, naglilingkod na kami sa mga tao. Kaming mga baka ang nagbubuhat ng mabibigat nilang dalahin. Inaararo namin ang mga bukid upang makapagtanim sila. Subalit ano ang ginagawa nila kapag kami tumatanda? Pinapatay kami at ginagawa kami pagkain. Ginagamit nila ang aming balat sa paggawa ng kung ano-anong bagay. Kaya wag mo na akong tanungin tungkol sa pagtanaw ng utang na loob. Kainin mo na ang taong iyan.
Tignan mo, lahat sila ay sumasang-ayon sa akin. Kaya humanda ka na sa iyong kamatayan. Ay!
Go. Wika ng tigre habang bumebelo upang sakmalin ang lalaki. Alam na ng lalaki na ang kanyang katapusan nang biglang dumating ang lumuluksong kuneho. Nang biglang dumating ang lumuluksong-luksong kuneho. Go.
Sandali, tigre, sandali!
Sigaw ng lalaki. Go.
Ano na naman?
Singhal ng tigre.
Pakiusap, bigyan mo pa ako ng huling pagkakataon. Tanungin natin ang kuneho para sa kanyang hatol kung dapat mo ba akong kainin.
Ah, walang kwenta. Alam mo naman ang sagot niya.
Go.
Pareho lang sa sagot ng puno ng pino at baka.
Pakiusap, parang awa mo na.
Pagsusumamo ng lalaki.
O sige, pero huli na ito. Gutom na gutom na ako.
Sagot ng tigre. Isinalaysay ng tigre at ng lalaki ang nangyari. Matamang nakinig ang kuneho, ipinikit ang kanyang mga mata at pinagalaw ang kanyang mahabang tenga. Pagkalipas ng ilang sandali, muli niyang idinilat ang kanyang mga mata. Malumanay at walang ligoy na nagsalita ang kuneho.
Naiintindihan ko ang iyong salaysay. Subalit kung ako ang magpapasya at magbibigay ng mahusay na hatol, dapat.
Ako inyong sinalaysay. Subalit kung ako ang magpapasya at magbibigay ng mahusay na hatol, dapat tayong magtungo sa hukay. Muli ninyong isalaysay sa akin ang nangyari. Ituro ninyo sa akin ang daan patungo doon, wika ng kuneho. Itinuro ng tigre at ng lalaki ang hukay sa kuneho. Tingnan natin, sabi mo nahulog ka sa hukay at ikaw naman ay nakatayo dito sa taas. Wika ng kuneho sa tigre at sa lalaki. Pumunta kayo sa mga posisyon niyo noon upang pag-isipan ko pang mabuti ang aking hatol. Tumalon agad ang tigre nang hindi nag-iisip. Ang nais lamang niya ay matapos agad ang usapan nang makain na niya ang tao. Ah, ganito ang kalagayan ninyo noon. Ikaw tigre, ay nahulog sa hukay at hindi makaahon. Ikaw naman, lalaki, narinig mo ang paghingi ng saklolo kaya tinulungan mo ang tigre. Ngayon, maaari na akong magbigay ng aking hatol. Ang problemang ito ay nagsimula nang tulungan ng tao ang tigreng makalabas sa hukay. Paliwanag ng kuneho na tila may ibang kausap. Sa ibang salita, kung ang tao ay hindi nagpakita ng kabutihan at iniwan ang tigre sa hukay, walang naging problema, kaya naisip ko na magpatuloy ang tao sa kanyang paglalakbay at dapat na manatili ang tigre sa hukay. Magandang umaga sa inyong dalawa, wika ng matalinong kuneho at nagpatuloy sa kanyang paglukso. Naririto ang ilang karagdagang impormasyon na makatutulong sa iyo upang unawain kung ano ang katangian ng pabula.